Hello guys, welcome back dito sa ating channel. Welcome back sa Pinoy Code Camp. So ngayong araw, ang topic natin ay about vibe coding. So ito guys yung nauuso ngayon, no? Ito yung bagong hype ngayon sa IT industry, itong vibe coding. So malamang narinig nyo na rin to. Pero bago tayo guys mag-start, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel at kung interested kayo matuto ng mga programming, so ini-invite ko kayo guys na mag-subscribe sa aking channel. So click nyo muna guys yung subscribe button dyan sa ibaba. Alright, so kung nakapag-subscribe na kayo guys, tara start na tayo. So ano nga ba guys ang vibe coding? So dito guys merong definition si Google, no? Sabi rito, vibe coding is a new approach to programming where AI, specifically large language models, are used to generate code based on natural language prompts. So gagamit tayo dito guys ng AI at magbibigay tayo ng mga prompts sa AI para makapag-generate siya ng code. So sabi rito guys, instead of writing code directly, the programmer describes the desired functionality and the LLM produces the code. So yun nga guys, no? So gagawin na lang ng programmer, i-describe niya na lang yung functionality ng program. Kung ano yung gusto niyang functionality. So bahala na yung AI na mag-generate naman ng source code. So ganun lang kadali guys, no? So kailangan nyo lang magbigay ng magandang prompt sa AI para magawa niya ng tama yung code. So kapag nakapagbigay na kayo ng magandang prompts at nakapag-generate na yung AI ng code, so yun, tapos na. Makakagawa na kayo guys ng isang buong program. So, pero hindi ganun kadali yung guys, no? Na isang prompt lang makakagawa agad. So, maraming prompt yan. So, pero ang kagandahan lang sa vibe coding, hindi na kasi kayo magge-generate ng code. So, hindi nyo na kailangan mag-isip kung anong code yung kailangan nyong i-type, no? AI na yung magiging programmer mo dito, no? Siya na talaga yung magge-generate ng code para sa'yo. So, gagawin mo na lang, magbibigay ka na lang or mag-iisip ka na lang kung anong functionality yung kailangan mo, kung anong program ba yung gusto mong gawin. So, yun guys yung vibe coding, no? So, actually, itong vibe coding guys, nag-start siya. So, may nagsabi, no, nag-start daw to dahil sa isang Twitter tweet, no? From Andrej Karpathy. So, hindi ko alam kung anong nationality niya at hindi ko rin sure kung tama yung pagkakapronounce ko ng kanyang pangalan. So, ito yung tweet niya, no? There's a new kind of coding I call vibe coding, where you fully give in to the vibes, embrace exponentials, and forget that the code even exists. So, mahaba siya guys, no? Pero basically nga, sabi niya nga rito, yan, hindi siya nag-generate ng code dito guys, no? So, yung AI or yung LLM ang nag-generate ng code para sa kanya. Sabi niya rito, I just talk to Composer with Super Whisper, so I barely even touched the keyboard. So kinausap niya lang pala yung AI dito guys, no? So, hindi niya na halos hinawakan yung buong keyboard niya, no? Sinabi niya rin dito, I asked for the dumbest things like decrease the padding of the sidebar by half because I'm too lazy. Ayan. And inaccept niya lang lahat ng mga binigay na code ng AI dito. Eh, yan. When I get error message, so yan, kinopy-paste niya lang daw yung mga error na yan. And, yan. At yung AI na raw yung nag-fix. So, yun. Pero, ito guys, no, ito yung delikado rito kasi the code grows beyond my usual comprehension. So, ibig sabihin, hindi niya na iintindihan yung code na ginawa ng AI. At yung code na yun guys, lumalaki, no? So, sobrang dami ng code na na-generate ng AI. Eh. So, sabi niya rin dito guys, sometimes the LLMs can't fix a bug. So, I just work around it or ask for random changes until it goes away. So, yan. So, may mga bug din na hindi kaya ng LLM. Pero yun, nakahanap din siya ng workaround para ma-fix din yung mga bugs na yun. So, ibig sabihin guys, hindi naman perpekto yung mga code na ginagawa ng LLM or ng AI, no? Sabi niya nga rito, nagkakaroon ng mga bugs talaga yung mga na-generate na code ng AI. So, yan guys, no, halos ginawa niya lang pala to ng buong weekend, no? Yung buong application na yun. So, nakagawa siya guys, no? Gamit lang yung vibe coding na to at yung AI. Actually, yung vibe coding, pwede siyang gawin ng mga non-programmers, no? So, kahit wala kang alam sa coding, pwede ka pa rin makapag-generate ng mga source code at makagawa ng isang buong program, no? Gamit ang AI at itong vibe coding na to. So, ito guys, no, yung tweet niya, no, umabot pala ng 4.5 million views. So, yan. Kaya malamang sumikat itong vibe coding dahil sa kanya. Siya yung nagpasikat nito. So, meron din akong isang nakitang tweet, no? So, nasa Reddit yung tweet na yon. So, Ito naman guys, nag-vibe coding din siya, no? Kaso nagkaroon ng malaking problema sa ginawa niyang application or SaaS application. So meron siyang ginawang SaaS application. Itong si Leo, no? Sabi niya rito, "My SaaS was built with Cursor, zero handwritten code. AI is no longer just an assistant, it's also the builder. And people pay for it." So, yan, no? So, maganda tong nagawa niyang SaaS na to, no? At maraming taong bumibili ng kanyang or gumagamit ng kanyang application. So, itong software as a service niya or yung SaaS, so AI lang yung ang nag-create nito, no? So, ito yung ginamit niya, yung Cursor. Ito yata yung IDE niya para makapag-generate ng mga code gamit yung AI. So nagkaroon siya guys ng malaking problema. Sabi niya rito guys, "Guys, I'm under attack, no? Ever since I started to share how I built my SaaS using Cursor, random things are happening. Max out usage on API keys, people bypassing the subscription, creating random shit on DB." So, ito yung delikado dito guys, no? So, malamang na-hack yung kanyang SaaS na application. Yan. So, may mga nagbabypass ng kanyang subscription. So, at nakakapag-insert ng mga data sa kanyang database, no? Yan. Yun, na-max out din yung pag-usage ng kanyang mga API keys. So madaling na-hack guys yung kanyang application. So, ito guys yung pangit sa mga code na na-generate ng AI. So, pwedeng mangyari yung mga ganitong scenario, no? So, dito guys, madaling na-hack yung kanyang application. So, sabi niya rin pala, sabi din dito ni Leo, "As you know, I'm not technical, so this is taking me longer than usual to figure out." So, hindi siya, malamang hindi naman siya programmer, no? Kaya di niya agad na ayos. Pero tingin ko sobrang laki na nung kanyang source code at mahihirapan talaga siyang ma-debug yun guys. So, malamang dapat ang gawin dito ni Leo, mag-hire siya ng mga expert na mga programmer na mag-a-analyze ng mga source code na ginawa ng AI para sa kanyang application. So, malamang ginawa dito ni Leo kasi pinakita niya sa mga tao kung paano niya na-create yung kanyang SaaS application. Siguro may mga hacker na nakapanood nun.
At ang ginawa, hinack yung kanyang buong application, no? So yun guys yung ano, no? Yan yung hindi maganda kapag gagamit kayo ng mga AI na mga code, lalo na kung yung code na na-generate ng AI, hindi nyo naman talaga naiintindihan. So yun yung delikado guys, no? Accept lang kayo ng accept ng mga code from AI nang hindi nyo naman alam kung ano talaga yung ginagawa nun, no? So may mga ano yan, may mga security issue yung mga code na na-generate ng AI. So dyan guys nung ano, no, papasok yung trabaho ng mga totoong programmer, no. So nakikita ko guys sa future yung mga totoong programmer na nakakaintindi ng mga source code, ito yung magiging trabaho nila, no. Ayusin yung mga source code na ginawa ng mga AI. So malamang sa future guys, no, so magiging sobrang in demand ulit ng mga programmers, no. Sa ngayon kasi dahil nauuso yung AI, so malamang naririnig niyo yung balita, no, na nagkakaroon ng mga layoff sa mga malalaking tech company, lalo na sa US, no. Kasi nga yung mga malalaking tech companies na yon guys, gumagamit na sila ng mga AI para sa makapag-generate ng mga source code para sa kanila. So kaya nagbabawas sila ng mga programmer. Pero tingin ko sa future babalik ulit yon. Malamang mag-hire sila ulit ng maraming mga programmer para ayusin yung mga code na ginawa ng kanilang mga AI na mga programmers, no? So anong gagawin nyo guys? So susubukan nyo pa rin bang mag-vibe coding or kayo na mismo guys ang magge-generate ng inyong mga source code? So i-comment nyo lang yan guys sa ibaba. Sabihin nyo kung magba-vibe coding pa ba kayo o hindi na. Yan. So guys, maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita ulit tayo sa mga next na video ko.